Merong nag-request sa akin na kung pwede ko raw ba timbangin yung S2D kasi gustong gusto niya raw S2D dahil napaka-powerful daw nito. Syempre pagbibigyan natin yan. Ayun nga pala yung timbang niya kapag ka nakalagay pa siya sa loob ng box. 680 grams ang timbang niya. Timbangin naman natin yung unit mismo. Nakasalpak yung magazine pero wala na siya ngayon sa box. Ang timbang niya ay 600 grams, saktong-sakto. Ibig sabihin, mahigit sa kalahating kilo yung kanyang timbang. Kargahan na rin natin siya na 0.20 grams na BBs. 11 rounds nga pala yung magazine capacity niyan. At syempre, pagka kinargahan natin ng bala, kailangan subukan natin yan. Dito natin susubukan sa makapal na karton. Yung isang karton, nilagyan pa natin ng karton sa loob para makita natin kung ano yung magiging resulta kapag ka binaril natin sa labas yan. At syempre, testing and time na. Nga pala, pagka sinabing spring type airsoft pistol, ayun yung mga airsoft na manual o yung mga isang kasa isang putok. Hindi na sila ginagamitan ng gas para magamit nyo dahil spring at pump na yung nagpapaputok sa kanila. Kaya ganyan yung mechanism nila. At ito na yung naging resulta ng tama niya. Dikit-dikit naman yung groupings niya kahit papano. Kinaya niya tumagos sa unang layer ng karton. Sa pangalawang layer naman ng karton ay bumutas din siya pero hindi na siya ganun tumagos sa likod niyan. Hindi naman sama para sa isang spring type airsoft pistol yung ganitong tama kasi makikita mo na makapal talaga yung karton pero kinaya niya pa rin butasin sa pangalawang layer. Kaya tuloy si Sir, ito yung pinambabawas ng peste sa bahay nila. Hanggang dito na lang ang ating munting video. Salamat sa panonood nyo. Bye bye!